Ayun, good afternoon guys. Uh, nagpapatubig tayo sa ating palay kasi malapit nang magbuntis. Uh, fifty days na siya ngayon. Ito ay Bigante Plus na hybrid, direct seeded. Ayun, napakaganda ng bulas ng ating palay. Kailangan na natin patubigan kasi malapit nang magbuntis. Uh, yun ang aking paraan pagtanim ng palay. Uh, sa panahon ng paglilihi, kailangan ay uh, marami ang tubig sa ating palayan. Bali, ang ina-alternate ko lang to, pinapatuyuan ko, patubig, patuyo, uh, patubig ulit. Sa panahon ng pagbubuntis, kailangan uh, lagi maraming tubig yung ating palay. Kasi base sa aking experience, maganda ang resulta ng, sa ganung paraan. Ayan. Ayan ang ating irrigation. Dito tayo kumukuha ng tubig. Ayan ang ating hybrid na Bigante Plus. Ayan, tapusin natin guys. Tingnan natin yung ating palay. Ayan, maraming isda dito, tilapia. Minsan nanghuli ako ng isda dito pag, pag wala kaming pangulam. Ayan, may mga damong natira, hindi napatay nung aking in-spray. Ayun, ang ating hybrid na direct seeded na hybrid. Ganda. Uh, malapit na siyang magbuntis. Tingnan natin. Malapit na nga. Kailangan patubigan to ng marami.
Kasi sa panahon ng paglilihi ng palay, kailangan na kailangan nila ng tubig. Kaya papatubigan natin ng marami to. Punuin natin ngayon. Ngayon lang ulit ako nakapag-video kasi medyo busy yung last cropping ko dito kasi inbred yung tinanim ko. Uh, halos walang ulan. Yung tubig dito kasi galing sa may ano, sa Bicol River. Kapag walang ulan, sina nasalta yung ano dito, yung tubig alat. Kaya yung last cropping natin, medyo mahina yung ani kasi walang mapagkunan ng tubig. Bawi tayo ngayon. Ayan, yung ating hybrid na palay. Bali, ano lang to, fifteen kilos, kalahating hektarya sa direct seeded. Kasi hindi na, pag hybrid kasi hindi pangit pag siksikan yung ano. Pagkasiksikan sila, pangit. Kailangan may merong space ganito. Mga ganyang space. Ah, uh, pasensya na kayo guys, ngayon lang ako nagkapag-video. Ah, balikan ko kayo. At bubuksan ko lang yung isang ano, yung isang piraso. Bubuksan ko yung daanan ng tubig. Yeah! Yan, yung ating patubig. Lakas. Yan, ito isa. Okay, buksan ko lang to guys ha. Bye bye.